Nagkikrave na naman nga sa sihi ang inyong madiskarting mangya. Kaya heto't naghanap na naman ako ng mga kasama para manihi.
Nang ma-check ko nga ang tide forecast dito sa Mansalay, ay napakalawak daw na magiging kati mamayang hapon. Kaya sobrang na-excite ang inyong madiskarting mangya na manihi. Matagal-tagal na din nga tayong hindi nakakabalik sa dagat. Kaya sobrang nai-excite na ulit ako na manihi. At grabe na din yung cravings ko na makatikim ng sinabawang sihi. Kaya naman mula dito sa Bidel Mundo ay gumora na ako papunta sa Kagulong, Sitio Asa. Dito nga pala ako madalas dumadayo ng paninihi.
Kung meron naman kayong maisasuggest na magandang panihian, i-comment nyo lang dyan sa baba at ating pupuntahan. Sa pagkakataong ito ay napahinto na naman kami dahil meron na namang lapukan na dadaanan. Aba syempre, pinacheck ko muna yan sa aking kasama.
Dahil baka mamaya ay mag-ala Kevin na naman kami.
May phobia na talaga ako sa putikan, mga kumarites. Sa pagkakataong ito, hindi lang basta putik, may kasama pang tubig.
Ang sabi nga ng aking mga kasama ay doon na daw ako sa gitna dumaan, pero dahil hindi ako makontento, ako na nga yung bumaba para ma-check ko ng maayos. At dahil nga nervyos na ang aking pagkatao ay takot na takot na talaga akong madulas sa putikan. Kaya para mas mabalance ko ay nagtapak na lang ako dito. At success na nakatawid sa lapukan na hindi suot ang tsinelas. At finally nga mga kumarites ay nakarating na tayo sa may katihan. Alam niyo ba na sobrang sayang-saya na aking pagkatao dahil sobrang na-miss ko ang lugar na ito.
First time ko dito.
What's that? What's that na?
Yan.
Ano yan?
Ito ang ano tawag nila dito ay ay bilat makatema ano. Starfish ba? Starfish. Starfish, guys.
Hindi ko alam. Nakapaa ba dapat pag nandito?
Ito, pakita ko sa'yo.
Masakit. What's that?
Yan, sikat.
Mm, lagay mo na. Sikad, sikat.
Meron na tayo guys, one sigay.
What the fish? Ah!
Pira-pira ko naman pagkaputi.
Ah! Nagtatakbo yung fish, ma! Ah, ang bilis naman ng mata mo.
Guys, sikat ito guys, sikat. Sarap itong sinabawan. Ito.
Where? Wow, super lucky.
Super.
Ahas.
Mukhang ahas-ahas siya. Guys, nakakadami na tayo guys.
Tingin, tingin.
Relax lang, madami yan.
Yan.
Tingnan nyo guys, ang dami na ninihi. Ang sarap manihi. Lapat ng kati ngayon. Kaya nagpunta kami dito.
Hala.
Hinuhuli, ano daw to kinakain to?
Sea cucumber.
Sea cucumber. Ay, yung puwet ko nag-ano.
<laughs>
Hindi tayo magkakuha. Ay, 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 ay. Tingnan nyo, tingnan nyo.
What's that?
Nag, dino na na siya.
Hala!
Nagpuswit na siya ng dugo. Ano puti? Ay! <laughs> Ng dugo. So, pag ganito, hindi siya pwede kasi umang to.
Parang ikaw.
Yung puti-puti.
I- hindi yun tayo.
Tayo.
Ano yun? Yun yung nagapang...
Oh, gusto mo, gusto mo bang maano, matayo? Ma- Ito.
Hmm.
Eh. Sarap. Yan, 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 yan.
Nagagalaw ba yan?
Hindi. Hindi siya gumagalaw.
Ano to?
Yan. Hintayin na mo.
Meron ba?
Video mo.
Ah! Ay!
Eh.
Ayan!
Charan, chan, chan. Eh. <laughs> Sarap! Oh my God. Seaweeds. Kuha tayo ng ano. Ng pagkaano niya, oh. Oh, nagre-release siya ng ano, ng egg.
Very thin.
Ayun, oh. Kita mo? May egg siya dun sa ano.
Ay, yung kulay orange.
Oo, kay orange. Kita? Bongga. Korean. Ano na siya?
Nasaan na?
Oo. Kita pa. Kita mo? Yan. Kita.
Mm-mm. Ay, hindi na.
Saan na siya? Ito yung buo. Muntik ng ano. Ayan, ibig sabihin may laman yan.
Hmm? Yay!
Yan, meron yan. Ay, ito pa oh!
Yay!
Pati ito pa oh! Dalawa. Kita mo?
Mm-mm.
Dalawa. Ito. Okay. Yes. Yes. Oh my God, nagapusik-pusik. Si cucumber. Grabe siya, guys. Ay, hindi siya magpusik.
Huwag mo naman puswitin. Paawat daw. Gabing cravings yan. Pinaghihirapan.
So, ayun guys, lagyan natin ito ng tubig para habang nagakuha tayo ng sili. Ano, nang nagasuka na siya. Para mamaya ready to cook na lang. So, makita natin habang ito siya guys. May pang-ulam na tayo later. <laughs> Guys, ayan. Sinama natin si Naya na manguha, manihi.
Ay!
Tapos may iba pang mga bata dito kasama natin. Ang daming naninihi dito, guys.
Wala yun, ma. Yan yung kinakain
Ayan, lapad-lapad ng kati.
na inabuksan.
Tapos meron pa doon.
Pwedeng kainin ng hilaw, tapos lalagyan lang ng
Daming, ang lapad ng kati guys. So maninihi tayo ng maninihi dito. Guys, ayan, nandito kami sa panihian. Nagpanihi kami kasama namin ang mga bata. Lapad-lapad ng kati. So guys, ayan, meron tayong tirek. Tirek ang tawag nila dito. Ito yung tayom na ano, trending sa Facebook. So papatikim natin ito sa mga kasama natin mamaya. Masarap to. Hanap pa tayo. Tara. Ayan guys, ito. Si... Ito.
Krisslie, oh! Krisslie!
Yun, may tirik na nakuha si Joy Joy. Tingin ako, Joy! Bahol-bahol tirik pa lang. Ah, may tirik siyang nakuha, guys.
Krisslie!
Tirik. Ayan, may nakuha pa silang tirik. Huy, sa mga nagki-crave dyan, mag-crave lang kayo.
So,
Ayan, oh. Buhay pa siya, guys. Gumagalaw-galaw pa siya. Ay, yummy! Dami.
Adriana!
Oh, guys, oh, tingnan nyo yung tirik. Iba yung kulay nitong tirik.
Direk. Ito, ito.
Ang ganda nitong isa. Ang usually lang, ito, yung tirik na yan. Yung maliit. Patingin. Steady mo lang. Ganyan lang siya. Pero kakaiba to, oh. Kinakain din to. Kinakain din to? Dali na natin tong isa.
Ito.
Guys, oh, tirik din to, oh.
Krisslie.
Ha? Tirik din to, guys.
Si Allen at yung kulay ganito lang, oh. Maliit man yan.
Ito, oh, nakakatakot.
Ayan, wala dito si Allen. May sakit ba? Oh, ito guys, nakakuha tayo ng tirek. Tarok, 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 tarek, tarek ito guys.
Tirik. <laughs>
Tarek guys. Kain na, nagkalat din sila dito marunong.
Meron tayo nakita, guys, na starfish.
Trending sa post niya.
Starfish.
Oh, tarek.
Balik natin.
Green lang, green lang.
Malaki? Tingin. Hmm, galing.
Ano yan?
May ulam ka na mamaya.
Ito guys.
Ang tawag dyan?
Sarap to, sarap.
Ano yan?
Magbahag.
Bahag-bahag. Tingin, tingin. Pag nilagay sa tubig,
Ito guys.
parang yung ahas.
Ito guys, oh.
Para siyang ahas.
Kadikit, kadikit, oh.
Yay.
Saan lang tayo guys, may tayo. Sing, oh, ang laki.
<laughs>
Mga katurok.
Tama na yan, tama na yan.
Bilis.
Bapo, tirik ko. Aray! Tayo, aray!
Isang area lang. Madami. Eh, nagana siya guys. Dami. Meron pa dito.
Be.
Hmm. Ayusin ang kapit. Lagi dun. Dami. Ay, hindi, parang starfish siya. Ano yan? Tirik ba yan?
Nga na, tirik ko
Ano yan? Ang ganda. Tabi po. Huwag mong masyadong anuhin. Anuhan mo ng panguwa. Ganda.
Ay, iba pala yun.
Ano yung...
So guys, ayan. Eto na. Dito tayo maghahanap ngayon. Baka sakaling meron tayong makita. As in, ayan o. Puro buhangin ano na siya. Buhangin, ay, buhangin plus mga ano ng mga damo. Mga damo ng dagat. Tapos, yung banda doon, yung basta dun, dun guys, yan yung may ano niyan is ilog. So, dito tayo maghahanap ng sikad. Baka meron tayong makita dito na sikad-sikad. Diyan. Guys, ano tayo na tayo, natusok tayo.
Be? Oh, may nakita ulit tayo, guys.
Bilahi!
Ako ba? Ako ba?
Ah.
Ba, ako ba?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Biglain, bigla eh. Aray, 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 ba ako Krissliee eh.
Kapuputol nga.
Aray na tayong giting ne. Tingnan niya no kamera.
Kapit eh. Teka lang, teka lang dito sa ano.
Aray. Tingin ng ano ng si tirik, tirik ko, tirik.
Tirik ba yan?
Tayong. Di tayo. Naganan din yung nakatusok sa akin. Putol yan, mapuputol.
Anong gagawin?
Baka ba na be? Ay, tik, ano eh, Be, be.
Anong gagawin?
Mapuputol yung itim. Mapuputol yan. Why? Sabi na eh.
Tapos, ihian?
Be. Hindi. I, ano? Yan, di, i, i.
Sino mag-iihi?
Awan. Alangan ako. Alangan ako, hindi man ako. Ako. Pwede man, wag na.
Kaya lang. Guys, ayan, natinik tayo.
Natinig siya.
Grabe, ang sakit!
Iian mo.
Ang sakit, guys.
Uy,
So guys, ayun, kahit natinik tayo, go lang. Ah, ang sakit ng paa ko. Punta na tayo dun sa tabi, tas ang hahanapin naman natin, hindi na sikat. Sakit ng paa ko.
Sakit guys. Ayan oh, malapad pa din yung kate. Ito pa rin yung mga kasama ko, mga bata. Eh. Ah, sakit ng paa ko guys.
Ganito yung nakatinik sa'yo, Ate Krissliee.
Mahaba yun.
Hindi, ganito. Ang ganda, guys.
Kuray. Tinanggalan mo na sipit?
Hindi, akin to, guys.
<laughs> Sige, go.
Pang-ulam ko baga, Ate Krissliee. Hindi lang inyo.
<laughs>
Akin to, pang-ulam ko.
Sige, sa'yo na nga lang.
High blood yung kabagat.
<laughs> Kanya lang daw yun guys, pang ulam niya guys. Gigi, gigi, gigi.
Burawis, barawis, barawis, barawis. Oh, di oh. Di oh. Di oh.
Masyado pang maliit.
Hello guys, mga kapatid.
Sakit!
At tayo ay mangunguha na ng palabas.
Palabas.
Ay, masakit ba?
Dalawa.
Sila.
Hmm.
Tara! Doon tayo sa natin nila rin yan.
Nalipong kami ba?
Ay, flower. Ay, flower.
Hey, maganda dyan, babe.
Bakit?
Copyright ako. Copyright ako.
Ay, daming lonely. Hindi ko alam. Ay, hindi ko alam.
Madami pero yung iba is maliit.
Ay, hindi ko alam. Ako lang tiga lagyan naman ka.
Sabi ko tulungan niyo ay.
Senyorita Beras. Senyorita, senyora ba? Utot ni na live lang tayo.
Ay. Ang pangat maingay, ingay-ingay mo ngangi.
Hindi ko matanggal to. Tagal ako matanggal. Ganun. Talak ko. Makaya mo. Makaya mo tanggal. Isayaw mo ako.
So guys, oh, may talaba dito. Talaba.
Ito sa may bato gagi. Wag na ako ah.
Time check, it's five oh eight guys. And ayan, malapad pa din po yung kate. Konti na lang yung naninihi. Konti na lang yung naninihi.
Wait, solo.